Ayan mga lods, papakain ako ng aking mga manok. Ayan sila oh. So merong ayan, dalawang ah uh, dalawang sisiw. Ayan. Yung isa nakawala. Bali tatlo yan. Tatlo yung nakawala. Ayun yung isa oh. Ayan. Paano hinahabol nito? Ayan oh, yung walang walang balahibo sa leeg. Ayan, pakain muna ako. <laughs> Ayan. Mm. Tapos palitan ko yung kanilang tubig. Ayan, marumi kasi. Tsaka stagnant ba? Palitan ko yan. Yung isang nilumot. Bagong tubig. Ah. Lagyan natin lahat. Para ito ilalagyan ko. Ako ko ng itlog na. So, ang aking ipapakain mga lods ay six kilos pa rin. Ito ay sa aking palakihin. Oh, yung mga palaking baboy. So, yun, pakainin ko muna itong aking mga mga biik. Yan. Masyado na silang maingay.
Ito, pagkain ng aking mga biik. Yan. Mga anim, anim na, anim na dakot. Ito ay pre-starter mga lods. Yan. Oh my, wala na palang darak. So magpupuro muna. <laughs> Magpupuro muna yung buntis na inahin ko. Hindi siguro napansin nung anak ko na wala nang wala nang feeds. Oh, wala nang darak. So yun. Mamayang tanghali, doon ko na lang bibigyan. Yan. At ito, ito ang aking palakihing baboy. Yun, yun nga. Anim pa rin, anim na anim na kilo. Yan. So yun. Ganun lang mga lods. Yan. So ganado yung yung aking mga <clears throat> biik. Busog na busog sila mga lods. Pero siyempre pag kulang pa nila, bibigyan ko pa. So wala na silang drak. Then linis ng kanilang kulungan. Unahin ko muna itong sa aking mga inahin.
Gagawa pa kasi ako ng yung crib. Yung crib ng mga biik. Mamaya gagawa ko sa bahay. Kasi andun yung mga gamit ko. Yan. So yun mga lods. Ayan oh, busog na busog yung mga mga patining. Ito mga lods, kakain pa ng uh, dalawa pa, dalawang sako, dalawang sakong grower. Yan. Tulad nga ng sinabi ko dati na hindi ako nag nagbibigay sa kanila ng finisher. Yan.